Alipin, gagabay sa iyo, babalik sa
Yon, Beejam Lights and Sounds, maraming maraming salamat kay Sir Erson sa muling pagkuha sa atin sa Meralco Baliuag. Yon, maraming maraming salamat sa mga nakasama rin ng Pare Toto kay Pare Ubas at saka syempre kay Maria. At yon, sa mabilis na video lang to at syempre yan, dumating na kami dyan para mag-set up dahil nga medyo late na, parang 6 o 7 na rin na start. Pagdating namin doon nang palang nagsiset up, pero okay lang kahit papaano nakapagpahinga-pahinga dahil meron nga tayong event pa doon sa Pulilan no, kanina. Kaya maraming maraming salamat muli kay Sir Emerson at saka sa mga nakasama natin at sa laging pagkuha sa atin dyan taon-taon sa Meralco Baliuag. Maraming maraming salamat mga boss.
Not come down on Christmas Day, and love brings us together now to share this holiday feast. We ask you to bless our food, let all of us
Itong event po na to, very special po siya kasi parang it's a conclusion ng isang taon na pinagtrabahuhan natin. Masaya po lahat, may mga natanggap.
Paunlakan niyo ako at meron na ako ikukwentong maiksi lang. Si Paolo yun.
And Ma'am Alma Jacinto.
Mama, madali lang to.
Siyempre, ang pinakamaganda ngayong gabi, Ma'am Rocky.
Yung mobile bar. O, sa left.
Ayan, isa kayo na!
Oh, yeah!
Ayan na!
Oh, oh!
Ayan!
Ano? Ay, nanalo na si Kuya Jojo!
Hindi! Meron pa! Ay! Ano ba na yun?
Ano na yan? Jason? Nanunumpa ka? Alright, next! Ay, Sir Nino! Sir Nino!
Wearing orange on! Wearing white
Aba, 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 malakas yun, malakas yun. Medyo
Okay. And the grand winner is... It's a tie!
Siyempre, nakaraos si pareng Toto.
Babalikan ko sa niligpit sa lamesa, nililigpit mo.
Ah, buti na lang naka ano to, naka-record.
Okay.
<laughs> Picture na tayo sa lang. Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.